Hello po mga kalaki, magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at nandito po pa rin po tayo sa aming paboritong pasyalan sa amin po sa Freedom Park. Hello po mga kalaki, ito na po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, six-digit lucky numbers abroad at mga iba pang numero na kailangan po ng Pilipinas at abroad ngayon pong alas onse ng umaga. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na at ready na rin ako, tara. Kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayon pong umaga. Napakainit na naman ng, ng araw mga kalaki. Kaya dapat nandito po tayo sa mga lilim-lilim, sa mga puno-puno. Kung nakikita niya, nandito tayo sa bantayog ni Jose Rizal. Ayun po mga kalaki, ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya ito na po ang mga kalaki. Tandaan nyo ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad mga kalaki. At syempre, private consultation po ang may membership fee at gusto ko po makasali ka dyan. Kung interesado ka para matutukan kita sa mga ipapakode mo, sa mga sasabihin mong mga birth month, birth year, para po sa ganun ay ma mabigyan kita ng magandang code sa mga interesado lang. Kung hindi naman po, may libre naman po mga lucky numbers dyan. Abangan niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, araw-araw. Libre po yan, wala po yung bayad mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Kaya ito na ang ten-digit lucky numbers abroad. Number eight, number twenty-seven, number thirty-four, number fifty-one, number forty-three, number seventeen, number sixty-five, number twenty-nine, number thirteen, at number twenty-four. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad ay number fifteen, number forty-five, number fourteen, number thirty-six, number thirty-seven, number eighteen, number twenty-one, at number thirty-two. At syempre, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Kaya eto na po, ang seven-digit lucky numbers abroad. Uupo muna ako kasi nangangawit na ako. <laughs> Ngalay-ngalay din pag may time, di ba? Kaya eto na po, ang seven-digit lucky numbers abroad. Halika na. Saan ako uupo? Upo muna tayo mga kalaki. Ayan, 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 ayan. Kaya eto na po ang seven-digit lucky numbers abroad. Number thirty-six, number twenty-nine, number twenty-two, number twenty, number fifteen, number forty-two, number four, at number sixteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman na po ang six digit zero to nine. six digit zero to nine po muna tayo mga kalaki ha. Number three, number four, number seven, number zero, number one, at number one. Ayan po yung zero to nine. At ito naman po ang six digit one to twenty-nine. Ang six digit one to twenty-nine, pwede po rito ang one to twenty-five. Ito na po, number eighteen, number thirteen, number fifteen, number twenty-two, number twenty, at number six. Ayan po mga kalaki, syempre isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ito na po ang five digit lucky numbers abroad. Number thirty-one, number thirty-six, number eight, number twelve, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto na mga lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas. Ito po ang six digit six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five, at fifty-eight six digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre sa mga bago sa ating mga vlog, sa mga, mga, mga gusto pong uh, makatanggap ng mga lucky numbers everyday, oras-oras, araw-araw, abay make sure po nakapalo kayo para dumaan po sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok nyo ang aming mga vlog. Kaya eto na po mga kalaki, umpisaan po natin sa Facebook. Hanapin nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin, na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Ayan. At syempre, meron po kami second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na meron na pong fifty thousand followers. At syempre po sa YouTube, meron po tayong sixteen thousand two hundred followers. At syempre sa TikTok, meron na po tayong four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. So, napakadami na po nating followers sa loob po ng ten months po kaming namimigay ng lucky numbers. ten months pa lang po yan. Naku po, sana po sa one year natin mas marami pa, pa po tayong mapanalo, at sana po may mga milyonaryo na po tayong mapanalo, at sana ikaw na mismo yun. Kaya eto na mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin inaalagaan ng three days bago po palitan na. At sa mga magpapamember po ng private consultation, ayan po mga kalaki, hindi po tayo nag-open ng slot, pero namimigay po tayo ng slot para po sa mga hindi po nagre-renew ng kanilang uh, slot po ng mga nagpa-member po ng July at August. Kaya ibibigay po natin sa inyo yan ngayong October at ngayong darating na November. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Kung ready ka na, eto na po mga six digit lucky number six forty-two, number twenty-one, number five, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-six at number thirty-eight. Yan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-three, number thirty-eight, number fourteen, number forty-two, number six at number nineteen. Okay, at ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number thirty-three, number thirty-one, number forty, number five, at number eleven. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang six five, six digit lucky numbers, kunin mo na. Eto na. Number twenty-eight, number thirty-five, number ten, number twelve, number forty-six, at number forty-eight. Okay, at eto na po ang last, ang six digit lucky numbers, six fifty-eight. Eto na. Naku, ang laki na ng mga prices talaga nito, no? Nakakalula. Eto na po mga kalaki ang six fifty-eight six digit lucky numbers. Ilista mo na. Number twenty-two, number thirty-eight, number forty-one, number twenty-three, number six, at number two. Okay, kompleto na po mga kalaki. Ito naman ang paborito ng lahat, ha. Takbo muna kayo sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers po natin kaninang uh, namigay tayo kaninang umaga ng two digit, three digit, at ngayon pong hapon four digit po, irambol niyo po yan para make sure po mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Shout out time na po tayo. Shout out po tayo sa ano to? Ah, okay. Sa may Ah, sa Met sa Manila, sa Manila. Manila, diyan po sa may Ton Hermo ano? Herbosa, Hermosa. Hermosa, ayan po, Hermosa sa Tondo, Manila. Shout out po sa inyo diyan. May kilala din ako diyan. Oo. Kilala ko diyan yung magaling sumayaw. Hello, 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 hello. Alam, alam mo na pangalan mo kung sino ka. Miss na kita. <laughs> Ayan. At syempre po, ang mga uh, batch seventy-three po. Ayan po, ng Angono Rizal. Ayan po. Hello po sa inyo sa mga batch seventy-three po ng Angono Rizal sa Angono National High School. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa aming mga vlog. At sana po isa kayo sa palarin na manalo ngayong Ber months po. Ingat at good luck!